Ang lakas na ng loob maglakad nito. Samantalang dati yung di pa niya alam na may tumor siya. Pagbibili ako ng ulam, sasama daw siya, biglang di daw niya kayang umano kasi sobrang sakit ng ulo niya, nasusuka siya. Tapos nababad trip ako dun pag mag-isa ako. Ano ba nangyayari? Hindi ko maintindihan ano nangyayari dito. Tapos ano, sakit na naman yung ulo niya. Ngayon, ayaw niya mag-car. Although walking distance lang naman kasi hindi kami magpapares kasi nga may OT siya. Maglalakad lang kami. Wala pa nga akong ano, bra. Buti na lang mahaba buhok ko. Ganyan. Nakakalabas na ako guys na ano, wala na akong pake. Unlike dati, super conscious ako, dapat may foam. Ngayon, ay, wala na. Kasi mas mahal ko na yung sarili ko. Yun lang naman talaga yun guys. At makontento tayo kung anong binigay ni God. Diba?
Love yourself.
Yes, love yourself. Ngayon na, kahit nipple tape lang yan, go push. Yun lang.